Kaya naman pala dindraft ng Portland Trail Blazers itong Chinese player na ito, abay mala Jokic nga daw ang kanyang galawan. Well, nagulat nga ang maraming fans matapos na ang Blazers ay piliin sa sixteenth pick itong si Hansen Yang. Kahit nga yan siya ay projected to be a second round pick, abay naging malapit pa nga siya to being a lottery pick. Talaga nga namang ikinagulat ito ng maraming fans, and actually parang itong si Hansen Yang mismo ay hindi inaasahan ito. At makikita natin nga siya dito sa video clip na ito na actually nakaupo nga dito nga sa stands kasama ang mga fans instead nga dun sa talagang upuan ng mga N B A rookies na expected to go in the first round.
The two thousand twenty-five N B A Draft, the Memphis Grizzlies select Yang Hansen.
At actually maraming ang hindi pamilyar na fans dito nga kay Hansen Yang. Pero ayon nga dito sa isang source na ito, abay Chinese Jokic nga daw siya. Ayon na mismo sa isang Nuggets source na ito nga daw si Hansen Yang is the Chinese Jokic. Ano ba, hindi natin nahayaan na walang pruweba yan, kaya naman silipin nga natin itong video clip niyang ito na naglalaro nga siya sa Summer League against nga sa mga N B A prospect. Silipin natin.
To try and walk him down. Spins on Stevens. Great agility.
Hardest things to do is to make sure that you're not allowing guys to go middle as.
Back comes Team China. Big man comes right down the... Team China trying to mount a comeback here. Down thirteen. Slick move. Hey, you're not allowed to reroute.
So definitely, I think makakapag-agree nga rin kayo na meron tayong makikitang kaunting similarities, lalong-lalo na nga doon sa kanyang footwork. Pagdating nga sa kanyang post moves, parang talagang ginaya niya nga si Jokic. Pagdating nga sa kanyang pagiging deadly sa kanyang footwork in the post. And definitely, yan nga kinakailangan ng mga big men sa N B A. At mukhang itong si Hansen Yang at a very young age, abay hasang-hasa niya na nga ito nga ang kanyang footwork. And definitely magiging magandang tulong nga yan sa kanya sa paglalaro niya dito sa Portland Trail Blazers. Siguro inaasahan nga rin itong Blazers na magiging next Jokic nga talaga siya nang dahil nga sa kanyang pinakikita. At actually ang maganda pa nga dito kay Hansen Yang ay ang kanyang nilalaro ang liga ay isang professional league, Chinese Basketball Association, sa C B A nga naglalaro. Ito nga si Hansen Yang at actually he is an all-star doon. So parang mala Luka Doncic na at a very young age, abay sa professional na nga naglalaro agad at hindi nga sa mga kaedad niya. So definitely may nakikitang potensyal ang Blazers dito kay Hansen Yang, and tingnan nga natin kung tama ba ang kanilang projection na siya nga ang next Nikola Jokic.